Ano? Eh, ito po yung bakasyon na mahaba-haba dahil po sa Semana Santa, no? At dahil dyan, mga kasama, kukuha muna tayo ng update dyan po sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Kamustahin po natin ang sitwasyon doon. Madami na ba tayong mga kababayan? Nasa kabilang linya na po natin si Sir Jason Salvador. Good morning, sir. Welcome po sa STP.
Hi, good morning, Ma'am Angel, at good morning po sa lahat na nakikinig.
Opo, Sir Jason, nangangamusta kami sa sitwasyon dyan sa PITX. Nagsimula na po bang dumami, dumagsa yung ating mga kababayan?
Oo, gaya ng inaasahan natin, ano? Dahil nga katulad ng nabanggit nyo, long weekend to, no? Dahil mahaba ang bakasyon, eh marami sa mga kababayan natin ang sasamantalahin nito upang makauwi sa kanilang lalawigan. Hindi lamang yung taga-probinsya, no? Pati yung taga Maynila na dating ano, umuuwi rin, no? So ang dami talagang tao. Bukod kasi sa Holy Week, Ma'am Angel, eh kung matatandaan natin, nagkaroon pa ng isang holiday, April 9 nung Wednesday.
Araw ng Kagitingan.
So, ipit na yung araw ng Kagitingan. So ipit na yung Thursday, Friday. Kaya ilan sa mga kababayan natin, eh nauna na sa kanilang pagbiyahe para naman siguro hindi sila magkasabay-sabay sa Holy Week. Napag-alaman din kasi natin na bukod dito sa mga nabanggit natin, eh may isang dahilan pa kung ba't sila nagsisiuwian. Marami palang mga moving up ceremonies ngayon na ginaganap sa mga probinsya, yung mga graduation, ganyan-ganyan.
Yes.
Kaya naman talagang sila ay nagsisilikasan. So ito, abalang-abala tayo at umpisa pa lang ito, no, ng mahabang pagsiservisyo natin. Ang peak natin na inaasahan ngayon hanggang bukas and then bababa ng konti yan ng Lunes, Martes. Pero talagang bubulusok na pagdating ng Holy Wednesday at Holy Thursday.
Sir Jason, inaasahan pa po ba natin na 2.5 million na mga passengers pa rin po ba o inaasahan natin na mas madadagdagan pa ito?
Well, sa initial estimates natin, 2.5 million talaga, no, yung dadaan dito mula April 9 hanggang Wednesday after Easter Sunday. Pero at the rate we're going, sa tingin natin, baka malagpasan pa natin ito kasi, no, mas marami pa talaga yung dumadaan dito. In fact, kahapon, nakapagtala na tayo ng 165,000 passengers, no? And mamaya siguro hindi bababa yan sa 180. So pataas na yan ng pataas. And hopefully, no, hindi naman sila magkasabay-sabay para hindi magkasingipan at hindi magkaroon ng konting pag-iintay.
Gaano po ba karaming foot traffic, Sir Jason, ano, yung aasahan po natin sa ating mga peak days?
Well, pagka yung talagang super peak niya, no, hindi malayong umabot tayo sa 190 to 200,000 ng isang araw, no? Katulad yan nung naranasan natin nung Kapaskuhan kung saan lumagpas pa nga tayo sa 200,000 sa isang araw. Pero ang maganda lang yan, dahil maaga natin itong napaghandaan, Ma'am Angel, ano, mabilis naman natin na ilalabas at naipapasok yung ating mga kababayan dahil nga efficient na yung ating sistema, eh mabilis naman silang naihahatid. Kaya naman pag dumating yung ibang tao, eh nakaalis na rin yung mga nauna nating kababayan.
Kanina, Sir Jason, nabanggit mo yung Pasko, ano? Kung ikukumpara natin, yung ating mga kababayan ba, mas maraming umuuwi, gumagamit ng PITX kapag Pasko o Semana Santa?
Pag Pasko talaga, Ma'am Angel, ano, yun talaga yung ating pinaka record breaker every time. Kasi mas mahaba talaga yun eh. Dadating yung Pasko, tas ano no, New Year, no? Pero pag Holy Week naman, marami din, kaya lang hindi nagkakasabay-sabay dahil nai-spread out nga sila.
Yes.
Maikli lang kasi actually talaga yung bakasyon pag Holy Week, ano. Ngayon lang kakaiba kasi nga natapat na medyo malapit sa araw na kagitingan.
Yes. Opo. Tsaka mas maraming pera ang tao kapag Pasko, di ba? May bonus.
Correct.
<laughs>
<laughs> Bukod sa may 13-month pay, siyempre may mga bonus yung iba nating kababayan. Kaya naman mas afford nila yung magbiyahe, no, sa kanilang mga probinsya. At ganoon din yung mga taga-probinsya na lumuluwas naman dito sa Metro Manila para mamasyal, mamili at dumalaw din sa mga kamag-anak nila.
Sir, sa mga naunang balita, ang lumalabas po, eh, fully booked na po yung ilang biyahe pa Bicol. With that po ba, Sir Jason, magdadagdag po ba kayo ng mga bus, mga biyahe?
Ay, opo, no, tama po yung naiulat. Medyo nagkakapunuan na talaga dyan sa patungong Bicol. Yan talaga yung <laughs> laging box office natin, eh, no? Kasi napakalaking probinsya, tapos gateway pa siya sa ilang probinsya papunta ng Samar, Leyte at Kabisayaan. Pero wag po mag-alala yung mga kababayan natin kasi nga dahil napaghandaan natin ito mabuti, marami pa po tayo naka-standby units at nag-issue naman po ng mga special permits ang LTFRB. Kaya naman pag may mga demands pa, eh matutugunan pa natin to. Ang maganda pa nito, Ma'am Angel, no, nung nakipagpulong tayo sa LTFRB, nangako po sila na during Holy Week, magtatalaga po sila ng kawani, no, ng kanilang personnel sa PITX mismo upang sa ganoon, pagka may kinailangan na extra unit, right there and then, makapag-issue po ng special permit at hindi na maghihintay na matagal yung mga kababayan natin.
That's good. Oo, para maiwasan na rin yung mahaba, 'di ba, yung congestion diyan po sa ating terminal, Sir Jason.
Opo, yun po kasi ang nagdudulot ng ano eh, no? Siyempre, pag nainip yung mga kababayan natin, medyo mag-iinit ang ulo, tapos to some, ito po yung dahilan kung bakit sila pumapatol sa mga kolorum vehicle. Kasi pag ganito nagkakapilahan na, meron dyan mga enterprising na kababayan natin, biglang bubulong-bulong, eh, may van po kami sa labas o meron.
Yes. Oo, sinasamantala.
Opo, eh, yun nga, delikado yun. So, I hope huwag nila tangkilikin ito. Pero yun nga, pag nalagay sila sa ganong sitwasyon, eh, napipilitan itong mga kababayan natin na tangkilikin ng mga kolorum. Huwag naman sana.
Opo. Sir, maliban po sa Bicol, ano-ano pa po yung mga fully booked na ruta po natin?
Well, yung mga ibang patungong Visayas, Mindanao, medyo napuno na rin. Katulad ng papunta ng Davao, Cagayan de Oro, no? Pero meron naman tayo mga supplemental units, kaya naman magkakaroon din ng pagbubukas yung ticketing dito ulit. Ano? So, advice natin sa mga kababayan natin, tumawag lang lagi, no, or mag-inquire sa kanilang mga favorite bus companies or sa PITX mismo. Kung sa gano'n, malaman nila kung meron pa silang mabibiling ticket at mauupuan.
Nadagdagan pa yung ruta natin, sir, yung mga probinsya na may biyahe po ang PITX?
Ay, medyo dumami na, no, Ma'am Angel. Kung noon, puro Visayas lang tayo papuntang South. Ngayon, medyo marami na rin po tayong Norte. Nung nagsimula kasi tayo, Baguio lang talaga eh, yung panorte natin. Pero since ang laki po ng kahilingan ng mga kababayan natin na magkaroon naman ng biyahe papuntang Norte, eh, pinagbigyan tayo ng DOTR at LTFRB. So ngayon, umaabot na rin po tayo sa Tuguegarao, sa Nueva Ecija, sa Pangasinan, sa Olongapo at sa iba pa pong parte dito sa North.
Wow.
So asahan po nila na dadagdagan pa natin to kasi naman talagang medyo may demand din. Siyempre yung mga taga-South, yung mga taga-Parañaque, mga taga-Las Piñas, Cavite area, eh gusto, marami rin naman umuwi sa Norte. So para mapagsilbihan natin sila, ino-open pa po natin yung mga rutang ito.
Sir, yung biyahe po ba dyan sa PITX tuloy-tuloy po kahit po Good Friday?
Ay, opo, hindi po kami nagsasara, no? Ma'am Angel, talagang 24 oras, 7 days a week tayo nakabukas. Yun nga lang, historically, nakita natin na pag Good Friday, no, yung around 3 p.m., medyo humuhupa na po yan panandalian.
Oo.
Siyempre siguro, karamihan naman sa atin ay Katoliko, medyo nangingilid muna.
Opo.
Pero nagre-resume po yan, no? Siguro after 3, siguro mga 5, 6, may bumabiyahe na po ulit.
Ayun. Kamusta po ang presyo ng pamasahe? May na-monitor po ba tayo na nagkaroon ng pagtaas, Sir Jason?
Na, ako, binabantayan natin yan, Ma'am Angel, ano? Kasi siyempre, naunawaan natin na sa ganitong pagkakataon, marami ng gastos yung mga kababayan natin. Eh, ayaw naman natin na ma-unduly burden pa sila sa pamamagitan ng mga nananamantala na sa pagtataas ng presyo ng pasahe. Kasi wala naman po dineclare ang LTFRB na fare increase. So, binabantayan natin to. So, sa mga kababayan natin, pag nasingil kayo ng di tama, no, sumbong nyo po sa amin para pahintuin po kaagad natin yung bus na yan and then sumbong po natin sa LTFRB para mabigyan ng karampatang parusa.
Nagkasa na po ba kayo, Sir Jason, na inspeksyon dito po sa ating mga driver, yung mga bus, ano, yung mga kalbong gulong, hindi gumagana ang preno, at saka yung mga magpupositibo po sa drug test?
<laughs> Ay, nako, dire-diretso po yan, Ma'am Angel, no? Katuwang po natin ang LTO dyan sa pagsasagawa ng mga roadworthiness check. Sila po mismo talaga yung nag-inspect dito sa ating mga bus, ano, para check-in kung kompleto po ba yung aspeto niya sa sasakyan na yan. Yung gulong, busina, wiper, etc. And of course, yung papeles nila, di ba? Chinecheck din kung may karampatang papeles sila. And of course, siyempre yung driver, tinitignan din po natin, ano, yung kanilang kondisyon. Dapat may sapat na pahinga yan, dapat may karelyebo yan pag medyo mahaba yung biyahe. And more importantly, tulad ng nabanggit nyo, dapat hindi sila nasa ilalim ng pinagbabawal na gamot o nakainom. Kaya naman nagsasagawa tayo ng mga random drug test, breathalyzer, no? Pero hindi natin ina-announce yan, Ma'am, ano, no? Ma'am Angel, kasi, oo, surprise lang.
Surprise.
Kasi pagka sinabi natin may ganyan, nawawala eh. Umaalis lahat. <laughs>
Pero wala pa tayo so far ng mga driver na nagpositibo po dito po sa drug test.
Well, thankfully, this season, wala pa naman, ano? And sana dire-diretso na, no?
That's good.
Unlike in past passenger seasons na medyo nakakachamba tayo. Siguro ngayon, natuto na yung mga kababayan natin na pag-isip-isip nila na pag dito sila sa PITX bumabiyahe, talaga mache-check sila. And siguro na-realize nila na masama para sa kanila to at delikado, lalong-lalo na pag sila'y nagmamaneho.
Sir Jason, kamustahin ko na rin yung security dyan po sa PITX. Activated na ba yung mga Oplan Sumvac dyan ng ating mga otoridad?
Ay, opo. Nako, ang dami natin, no? Kapag ganitong passenger season, dahil maraming ang tao, kailangan mas marami po tayong security personnel. So dinagdagan po natin yan. Bukod dun sa ating uniform guards, no, meron po tayong mga naka-civilian clothes, no, na umiikot para magmanman. And thankful din kami dahil ang PNP hindi po nawawala rito, no, ang PNP Parañaque. 24/7 po sila rito nakaantabay, nakabantay upang umalalay sa mga pasahero at mag-maintain ng peace and order.
Ayun. Ito naman yung tungkol po sa pekeng website, sir, kasi meron daw po mga nagbubook dyan doon sa pitx.online.
Mm-hmm.
Pwede po bang pakibabalaan yung ating mga kababayan?
Nako, oo nga, no, yan ang nagiging ano ngayon eh. Kasi alam mo na, dahil nasa digital age na tayo, yung ilan sa mga kababayan natin na gusto mag-book online, eh, naliligaw, napupunta dito sa mga kung sino-sino gumagawang ibang PITX website. So, ang payo natin, no, sa mga kababayan natin, doon lang po kayo pumunta sa actual na website po natin. At kung meron din po kayong access, doon na po mismo kayo sa mga paborito nyong bus operators pumunta at bumili. Pero ang maganda nito, Ma'am Angel, no, nakita natin na most of our kababayan, mas prefer pa talaga nila yung ano, yung face-to-face o bibili ng in-person para hawak mismo nila yung ticket.
Oo.
Kasi medyo skeptical pa nga sila sa mga ganitong mga website.
Ayun. So siguro, sir, panghuli po, paalala sa ating mga kababayan, ano, lalo na may biyahe po, pupunta dyan sa PITX, ngayong papalapit na Semana Santa, yung mga pinagbabawal. Sige po, go ahead, Sir Jason.
Well, oo, no, as a reminder again, no, sa mga kababayan natin na magsisiuwi sa kanilang mga probinsya. Well, huwag na po tayo magdala no mga hindi pwede para hindi tayo maabala, di ba? Kasi maistorbo lang tayo, maabala lang tayo. Ito po yung unang-una, yung mga matatalim na bagay, ayan, mga pwedeng gamitin sandata laban sa kapwa-tao. Huwag niyo na po dalhin yan, no? Kahit yung mga simpleng gunting, cutter, no, na hindi naman talaga weapon, pero maaaring magamit. Huwag na po yan kasi kukumpiskahin po natin yan. Pangalawa, yung medyo mabilis po lumiyab, no? Katulad po ng mga butane gases, yung mga ginagamit na pang-sangyup, no? Huwag niyo na po dalhin yan kasi delikado. Pag nilagay niyo po sa ilalim ng bus yan, mainit, eh baka sumabog, magkakaproblema po tayo, baka madisgrasya kayo. And then of course, baka yung iba sa atin gusto mag-celebrate sa Easter, magpapaputok, magpapailaw, eh huwag niyo na rin po dalhin kasi highly flammable yan. Eh magkakadisgrasya po. So huwag na po natin dalhin yan. And then siguro in addition, no, yung mga bagay na may masangsang na amoy, medyo pagpaliban niyo naman yan kasi kunyari nasa aircon bus kayo, 8 oras, eh kawawa naman yung mga kapwa pasahero nyo. So iwasan na po natin dalhin to. And then sa isang ano pa, no, paalala, Ma'am Angel, sa mga bagahe natin, baka pwede tayo mag-travel light ng konti.
Sige po. Correct. Ang hirap na maraming dala, Sir Jason.
Diba?
<laughs>
Oo, dalhin lang natin yung importante. While we understand, gusto nyo magdala ng pasalubong at kung konti mga kung ano-ano, no? Pero alalahanin natin, sa dami ng tao, kung ang dami natin dala, eh tayo rin po mismo yung mahihirapan, di ba? And of course, dapat mag-travel light tayo para mabigyan din naman natin yung kapwa pasahero natin ng pagkakataon na makapagbitbit din ng konting bagahe at pasalubong nila.
Totoo. Ayun, with that, Sir Ninong, maraming maraming salamat sa iyong oras at panahon dito po sa aming programa. Mabuhay po kayo.
Salamat po. Ingat po tayo lahat.
Sa mga maiinit na usap.